Gikan May. Kana siya gikan May. Sige siya hatag ng buds. Flower buds. Up until now. Agyapon. Gwapa. Sagdagan na siyang scars. Gwapa. Kana sila. Daghan gyapon sila mga buds gihatag. Flowers. Kini na pa usbong. Na pink. Asa ni? Di maklaro. Kani siya. Pero kani siya wa. Kay nasobraan ni si Jess init. Pag kami <laughs> nasobrahan si Jess init pag kami na yellow then karon shaded naman sila dinhi. Double net. Pero din ha say sara na siya kini double ni siya dinhi ah. Yung green na siya balik then na siya baby. Na siya baby gihatag isa. Then kini bago ni nako Echinopsis Rini Plantila. Niya kini sad. Aww. Look guys. Kini nahibuwag ni si Jess kadto ganing yellow color nga naikuan. Nahibuwag si Jess pero oh, ka-cute na si Jess buwag. Naghatag siya ng buwak. Oh, easy. Hatag siyang buwak guys. Famous. Then today, moabot ang <clears throat> isa ka box na ho nga big cactus. Mga melo to guys. Orange ug red color. Same ana. Same ana niya. Pero lahi ang seller. Si Evangeline. Si Ma'am Evangeline ang seller. Then kini sila karon. So, ang mga cactus guys, rain or shine ni sila. Na wala na sila plastic lahi diri ah. Nay plastic ang mga succulents kay ang succulents nako. Kuan ni siya.
More on 50-50 o 50-50 ang organic, 50% sad ang pames. Lahi sa cactus na, guys, nga more on pames gajud na sila, guys. Gamay lang ang rice hull, fresh rice hull o carbonized rice hull. Ang sa ahong succulents ana, guys. More si just mas daghan hinuon tan-awon ang kuan ani, guys. Rice hull kasas kanang sa ngan ani rice hull ug sa pames kana siya mo nang potting mix na ho. Lahi sila potting mix. So ang uban sad daan ho nga mga cactus bisag rain or shine kana, guys, oh. Madaan na ho kana. Then kana sad more on kuan ni siya, guys, soil. Soil na gamay ra soil ug balas kay wa pa man ko adtoy kuan nga time adto pa ko'y kapalit og pames. So mao na siya. So daghan akong cactus sa una, guys. Then nag-udit man, nangalagpot baw asa ra tong human <laughs> nangawa, nangamatay sila. Uban siguro ato nangalata or something. Daghan kong moon cactus, unsa pa to say na kana, guys. Nay kana ganing nay mga scars scars gani sa iyang body, guys, tungod na siya pag-udit. Nangalagpot man na sila. Hasta ni kini ug kini nangalagpot na sila kay kusog jud bagyo. Then mo na siya, buhi naman gyapon sila. So magkuan ko, magbisbis ko ani nila, guys. Same ra pod sa kanang succulents. Kaduha sa every week, kaduha sila na paimnon. Ang kaso lang kay wala man ni siya plastic. So kung muuwan, bisan pag bago panahon sila na bisbisan, mabasa gyud sila, guys. So mao na sila. So di sila dehydrated, di sila kuwang sa tubig. Kanunay sila busog sa tubig. So mao na silang busog <laughs> kanunay. Pero last May na ay bagong naabot nga <clears throat> oh, not succulents, gymno na ho. Kini siya, guys, na ko ani asa ra to? Kini siya na kana na nasunog, nasobraan sa init. So mo na siya.
Na si Jai kuan sa iyang kuan kanang skin niya na touch siya. Nasunog jud siya, guys. So karon kay kuan naman sila kana shaded na. Aw na di ka man shaded. Na naanay net. So di na kaadyo mo lagpas kaadyo init, grabeng init. So mana nabalik na po sila kagwapa. Lahi ra jud. So lahi ra jud, guys, og kana ganing <clears throat> mga cactus nga wa, kanang pasagdan ra nimo, kanang wa jud puy ka unsa gani ka shade shade sa ilang dapit. Mga grabe ka jud, guys, kay mo shrink ng ilang kuan, ilang lawas. Then muniwang sila jud, guys, ug ayo ja. Dili sad gwapa sila tan-awon. Unya sad dili pud sila magsige hatag nimo og babies, guys, og kuan pud kanang naa ra sila sa kanang sa lilim, di sila ka receive og enough sunlight na mao ra gyapon, guys, dili gwapa sa imong cactus. So lahi ra jud og kanang sakto imong mahatag nila, sakto sila sa tubig, sakto sila sa init, ug sakto ra pud sila sa ka kuan kanang kini sakto na kay protection nila sa grabeng init kay ni grabe jud bitaw, guys, ang init karon uy. Lahi ra jud sa una. Karon murag di ka mag-aircon, impas. Pero impas pud ang kuryente nimo, guys, sige ra kag aircon. Mao nang kini pud sila bisag mga plants mo reklamo man gani ta, unsa pa ka pud sila, di ba, nga nam sila po'y kinabuhi. So mao na sila. And then ang mga babies niya, guys, oh, yung dako-dako na sad na heart shape. Na heart shape siya, guys, oh. Hugaw ang kuko. So madto pa ko ron sa lungsod, guys, kay kuhaon na akong agahong mga melo cactus ug katong uban nga cactus na akong namay ni Ma'am Evangeline og kuan sad katong unsa na to'y page ni sir sa kuan Facebook. Kapalit sad ko og nice nga lahi nga klase nga kuan stinky, guys. So mao ra to, guys. Bye.